So ayan guys, magandang araw sa inyong lahat. So usapan natin ngayon is kung ano-ano yung mga trabaho dito sa Kuwait. So may mga listahan ako dito. Madaling mahanap na trabaho dito sa Kuwait pag nakalabas kayo sa old company nyo, kung galing kayo dyan sa Pinas. Yung release tawag na. So number one sa ating listahan is ang factory worker. Ayan. So factory worker is about klase-klase yung mga factory, factory sa mga pagkain, factory ng chocolate. So halo-halo na yan, may chocolate, may cake, may tinapay. Pero hindi tinapay gaya sa Pinas, tinapay na fatayar, yung pang Arabic food. Basta klase-klase na yung factory rin. May factory rin sa mga damit, ganyan. Factory rin sa mga canned goods. Madami dito. Pero di pa ako nakapasok ng mga damit sa mga canned goods. Di pa ako naka-try na trabaho ng ganyan. So, pangalawang ano natin is sa restaurant. So, restaurant dito, madami. May mga sa hotel na restaurant, may mga restaurant ng Pinoy, may mga eat all you can, may mga ganyan dito, seafoods, restaurant ng Arabic, madami. Pero depende rin yung sahod niya. Depende sa posisyon. So, ang pangatlo natin is ang chocolate shop. Yung mga shop ng mga chocolate, yun yung madami dito. Kahit anong shop, may chocolate shop, may cake shop, ganyan, cookies, brownies. Kaya dito sa akin, yung shop ko is ano lang, wala kami tindahan, shop lang kami. So, pag may order, yun lang yung paggawa. So, pag walang order, wala. <clears throat> Prepare ka lang ng mga gamit mo, yun lang.
So, pang-apat natin is yung mga sales lady, salesmen, yun, sa mga mall. Malalaki yung mga mall dito, sales lady ng halimbawa sa mga sapatos, mga Adidas, Nike, mga damit. Yun. <clears throat> Lalaki o babae. Sa mga perfume. Ganun. So, ang last sa listahan ko is yung mga coffee shop. Halimbawa is barista. Mga ganyan. Barista is mataas yung sahod dito ng mga barista. Yung mga tagagawa ng kape. Maabot niya ng 350 KD to 400. Ganyan yung mga sahuran nila. So, kung may comments kayo, yan lang sana siguro yung vlog natin ngayon, no? So, pag may comments kayo, mga tanong, comments lang kayo sa baba. At sasagutin natin yan sa next vlog natin. Hindi tayo makagawa ng content kung ano eh, walang mga comments. Mahirap mag-isip ng content kung ano eh, walang tanong, ganyan. So, ito na muna ngayon. Babushka. Please subscribe my YouTube channel.